Star Mall Alabang, nangyari to nung showing pa ang eerie horror movie. Ito yung pelikula ni Bea Alonzo. So kaming apat na magbabarkada nagtry na manood sa Star Mall since malapit lang ang apartment namin dito. Last full show ang pinili namin since gabi na din kasi. Lagi naman kasi itong mall ang madalas naming tambayan talaga na magbabarkada. So eto na nga, bumili na kami ng ticket. Hindi namin alam kung saan banda yung entrance ng sinihan, kung saan showing yung palabas. Nagtanong kami kay Manong Guard na seryoso ang mukha. Agad naman niyang itinuro sa amin at sinabihan kami na enjoy daw kami. Sabay ngumiti na parang kakaiba. Pagbukas namin ng pinto ng sinihan, ang dilim tapos naaninag namin. Parang madaming nanonood dahil sa ilaw na nanggagaling sa malaking screen. Ewan ko pero bakit parang ang bigat sa pakiramdam ko nung pagpasok namin, ganun din pala nararamdaman ng mga barkada ko. Sinabayan pa ng sobrang lamig sa loob, hinanap namin ang upuan namin, pero habang hinahanap namin, napatingin ako sa mga nakaupo na makakasabay naming manonood. Pero sobrang creepy kasi, mga seryoso yung mukha ng iba, pero dahil sa madilim nga din, yung ibang mukha di ko na maaninag. Pagkaupo namin, nag-apiran pa kami kasi nakaupo na din, tapos magsisimula na din ang palabas. Yung sa harap namin, may babae, lalaki at bata. Yung babae nakaputi na mahaba ang buhok, yung lalaki naman parang nakabarong pa ang style. Diretso lang din ang tingin sa screen, at yung bata ang tumingin sa amin na parang galit ang mga mata niya. Habang nanonood kami at kumakain pa ng mga baon naming pagkain, halos tahimik at seryoso na yata ang mga tao sa panonood. Lalong tumindi ang lamig yata. Sabi ko nung nasa kalagitnaan na ng palabas, minsan napapasulyap ako sa mga nasa harap ko. Pero parang mga walang reaction sila. Tapos nung natapos na ang palabas at nagbukas na ang mga ilaw, kami na lang ang natira, nagkatinginan kaming magbabarkada, lahat natulala at nabigla na sobrang takot, naglaho kasi bigla ang mga kasabayan naming nanonood. Napatakbo kami palabas na magbabarkada, mas kinagulat namin na paglabas namin nakasarado na ang mall, tapos may lumapit sa amin na dalawang guard. Sabi sa amin, "Sir, mawalang galang na ho. Paano po kayo nakapasok dito?" Sabi ko, "Nanood po kami." Sabi ng guard, "Imposible, nakasara na po yung sinehan na yan kanina pa po. Tingnan ninyo po, walang katao-tao na dito." Doon mas lalo kaming kinilabutan, kahit ang mga guard halatang natakot din at gulat na gulat. Sa takot namin naiwan namin ang mga dala naming pagkain, dire-diretso na lang kaming bumaba at pinagbuksan ng guard ng pinto ng mall. Magmula noon, hindi na kami ulit nanood ng sine sa Star Mall. Hinding-hindi ko malilimutan yung pangyayari na yon. Sana nagustuhan niyo ang kwento ko. Kayo, may mga kwento din ba kayo na nakakatakot sa Star Mall Alabang? Comment lang kayo, guys. Thank you.